Good morning mga ka-asenso, magpapakain tayo sa ating mga piglets. Papakita ko po sa inyo yung timbang na kinuha namin kahapon. Umabot po ng 20 plus. Ito po yung gamit namin na pagkain, no? Early wean sa aming mga piglets. At combination po yan ng VITMINPRO. Isang sachet lang po binibigay ko bawat araw. Pero pagdating po ng 60 days, every other day na lang po. Isang piglets sa 5 grams na po ating bibigay. Ngayon po, papakain tayo. 3 kilo po ang binibigay namin bawat pakain. So sa isang araw, 9 na kilo po. Ali, 1 kilo bawat piglet na po ang kinakain nila ngayon. So 9 na kilo po ang kinakain nila bawat araw. So ngayon po, sa umaga, dahil 3 beses po kami nagpapakain sa isang araw, ang ibibigay po natin ay 3 kilo ng early wean pre-starter feeds. Combination po yan ng VITMINPRO. Hindi na sila makapagantay dahil marunong na po sila mahingi. Videohan mo na eh. Ayan o, ang iingay na po nila. Pero dahil ngayon, bago po tayo magpakain, lalagyan po muna natin, huwag natin kalimutan, VITMINPRO Water Soluble Powder po para sa kanilang 9 na piraso. Bakit po ba kami nagbibigay ng VITMINPRO? Dahil si VITMINPRO po, meron po itong multivitamins, minerals, B-complex, electrolytes, amino acids, at probiotics. Sa sobrang ingay ko po, nag-iingay na rin yung mga biik. Kaya bilisan na po natin. Ayan, ganyan na po, i-mix lang natin. Ayan po, i-mix lang po natin ito. Kaya, bakit po kami dito nagbigay ng, bigyan natin muna ng konti dahil maingay ha. Ayan. Bakit po kami dito naghalo ng VITMINPRO? Dahil po yung water drinker, bigla mo nga rin. Dahil water drinker na gamit namin is naka-direct po yan. So, hindi po kami pwede magtimpla ng VITMINPRO dyan. Pero hindi katulad ng dito, na meron po kaming nakagalon doon na drinker, so pwede magtimpla. Pero dito po hindi. Pero soon, papagawan po namin yan ng katulad din sa kabila. Para pag nagbibigay kami ng vitamins ay sa water soluble. Pero pagka wet feeding po ang ginagawa ninyo, perfect na perfect po itong VITMINPRO na ihalo nyo po. Pero sa amin, hanggang sa pag-dispose ay dry feeding lang po kami. Dahil sagana po sa tubig, naka ano na yung tubig namin. Naka-direct na. So ngayon po, ganito lang kasimple magpakain, no? Yan lang. Huwag na kayo magalit. Ang ingay ko ba? Ganyan lang po. Ito na lang. Ayun na.
Boy, ang dami na niyan, boy. Away-away pa rin kayo. Ah. Ito na, oh. Dito sa kabila, dito sa kabila isa. Oh, puntang Quiapo. Sa kabila. Ubusin mo na yan, ha. Damihan ko sa'yo. Para lumaki ka. Lumaki kang malusog. Ayan mga kasenso, yung mga piglets na ito, umabot po ng 22 kilos yung tinimbang namin kahapon. Ito po, ipapakita ko sa inyo para maniwala po kayo. Sakto. Yan guys, oh, 54 days, 55 days. Pila kilo? 20?
21.
21 gid. Ayan oh. 21 gid, sumubra pa gani. Yan oh, walang halong biro. Sabi ko nung nakaraan na may nag-comment na bulaan daw ako. Ayan oh, 21 kilos, so 55 days. Alagang Pigrolac po yan, walang biro. Alagang Pigrolac. Ayan, 21 kilos. Okay, one down. Ayan po yung mga feeds nila. Oh. Ayan mga kasenso, yung tinimbang natin, 21 kilos mahigit po yon. 55 days pa lang ngayon sila. Ganyan po kabigat yung mga biik na alagang early wean po ng Pigrolac. Ayan. At ang vitamins niyan ay walang iba, VitMinPRO. At kung hindi available ang VitMinPRO, ayan, VMP 100. Yan oh, VMP 100 ang aming gamit. Ayan mga kasenso. Mas bug-at na dyan. Ayan guys, oh, 22 kilos oh. 22, 21. 55 days. Ayan, walang halong pambubola. Dalawa po yung kinuha ng pinsang ko. 21 kilos at saka 22 kilos. Sa edad nila na 55 days po ngayon. Ayan po yung mga kapatid. Oh. Talagang solid po. Iba talaga ang bigat ng alagang VitMinPRO at ng feeds po namin ay early wean ng Pigrolac. Pigrolac, salamat at Telkak sa VitMinPRO.